Isang pastor na umano'y nanghalay ng isang menor de edad na miyembro ng kanilang simbahan, huli sa manhunt operation. Nagbabalik si Bien Manalo.
Wala nang takas ang lalaking ito ng posasan at basahan ng sakdal sa ikinasang manhunt operation ng mga operatiba ng District Special Operation Unit ng Manila Police District sa bahay nito sa Caloocan City mag-aalas dos ng hapon kahapon. Kinilala ang lalaki na si Michael Moreno, apatnapu't anim na taong gulang at isang pastor na nanghalay umano sa isang menor de edad na miyembro ng kanilang simbahan.
Lumapit sa ating tanggapan itong uh, magulang ng, at kasama itong biktima. Nag-conduct tayo ng manhunt operation dito sa, uh, sa Caloocan, Tanigue. Uh, nahuli nga natin itong si uh, Michael Moreno, uh, isang pastor. Uh, allegedly, uh, may warrant of arrest ito sa uh, act of lasciviousness at saka uh, kasong rape.
twenty nineteen pa nang mangyari ang umano'y panghahalay kung saan labing limang taong gulang pa lamang noon ang biktima.
Noong uh, two thousand nineteen, uh, na kung saan minor de edad pa itong ating biktima, uh, fifteen years old, uh, nagawan siya ng uh, pang-aabuso at humantong nga sa later on na panghahalay sa kanya. Ayon sa biktima, uh, tuwing uh, sinasama siya ng kanyang guro dito sa, sa uh, place of worship nila dun sa Tanigue Street, uh, ini, pag iniiwan siya ng kanyang guro, uh, nagagawan siya ng pang-aabuso na itong ating uh, akusado na kung saan uh, nung una mga panghihipo lang, tapos uh, meron daw pagkakataon na nagigising na lang siya na nakahubad siya. Parang meron daw siyang parang pinapakain o pinainom sa kanya, tapos uh, parang nawalan siya ng malay.
Matinding takot ang idinulot nito sa menor de edad. Katunayan, tinangka na rin niyang kitilin ang sarili niyang buhay dahil sa trauma.
Ayon dun sa pamilya ng biktima, no, pa, ano to, uh, parang nung una uh, nagtangka itong parang magpakamatay dahil nga sa nangyari sa kanya. Ginupit niya yung kanyang buhok nung ano, dahil sa depression siguro kanyang naranasan.
Pero ang sospek, mariing pinabulaanan ang aligasyon laban sa kanya at inamin nitong may relasyon daw sila ng biktima.
Ito po'y uh, hindi po totoo. Ito po ay isang uh, gawa-gawa lamang po sapagkat wala po na ako ni isang uh, sa, sa talambuhay ko ay hindi ko po ito nagawa. Hindi ko po uh, tinatanggi na may nangyari po sa amin sapagkat sa tagal po na magkakilala namin ni, nung babae ay karoon po kami ng relasyon. Ako po ay humihingi ng tawad sa, sa inyo sa mga pagkakasala na aking nagawa. Opo, pastor po ako pero hindi po ako Diyos, tao lamang din po ako.
Iniimbestigahan naman ng mga pulis kung may iba pang nabiktima ang sospek. Nahaharap ang sospek sa patong-patong na kaso, kabilang na ang rape. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.